Hello guys, good morning. Ayan, nagluto ako ng pansit canton. Tsaka nagpakulo din ako ng mainit na tubig. Kasi iinom ako ng Kopiko, my favorite coffee, Kopiko. Hindi ito, hindi ito sponsor ha. Kasi, kasi kahapon kasi, naggrocery ako ng pang Pinoy food. So ito yung kinuha ko. Kasi parang nakakamiss na rin yung pansit canton. Ayan. Dalawang pakete yan. Kasi alam niyo naman, mataba ako. <laughs> Nakukulangan ako sa isa. Joke. Bitaw. Ano lang to. Kasi tagal din ako hindi na nakakain ng pansit canton. Kaya dinalawa ko na. Yan, kain tayo nito maya-maya. Pang-update lang ito. Pag umaga, kailangan talaga may kape. Pampagising ng buong araw. Ayan o. Ayan o. Ayan. Ayan guys. Mag-ano na ako ng pansit canton. Ihalo ko lang yung ano, yung ingredient sauce. Ayan. Nagliligpit ako. Ah, kanina, nung umalis na yung mga alaga ko. Ganyan ako. Pag umalis yung mga bata, nagliligpit yung mga kalat nila. Tapos, pagkatapos ng pagliligpit, pagka, nagsalang na rin ako sa mga labahin. May ano lang ba, diskarte lang sa oras para madali ka lang ma, ano, matapos. Kasi, pag nagising na yung alaga kong maliit, wala, stop tayong trabaho ko. Tapos, doon na kami mag-standby sa bahay ng lola niya. Kaya, mabilisan, ma maano yung oras ko pag umaga.
Ayan, daily routine ko itong ganito kasi yun nga, may pasukan na yung mga bata, yung mga alaga ko. Yan, araw-araw ko itong ginagawa. Ito na yung pansit canton. Mm. Oh, nakakamiss yung amoy ng pansit canton. Tapos, parisan ng Kopiko Brown Coffee. Wow, sarap. Mm. Ayan, naglalagay na ako ng tubig. Wow! Oh, oh, sino bang hindi magugustuhan itong Kopiko Brown Coffee na ito? Ang sarap. Hmm, amoy pa lang. Oh, sarap-sarap. Nakakamiss ang Kopiko. Hmm, pag pinaghalo-halo ko, oh, hmm, ang bango. Pag umuwi ako ng Pinas, ito talagang uh, ino-inom kong kape. Kopiko Brown. Hmm, ang bango. So, ayan na guys. Ito na yung pansit canton tsaka Kopiko Brown. At kakain na po ako. Hindi na ako magvi-video habang kumakain kasi nagmamadali talaga ako sa oras ko pag umaga. Ayan, para matapos agad-agad. Ayan, kain tayo. Thank you for watching. God bless us all. Bye. Good morning sa lahat. Keep us all safe. Bye.